RH.
Oras sa buong Pilipinas, 6 na minuto makalipas ang alas 8 ng umaga. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Kamusta na kayo, Pilipinas? Ako po si Milky Rigonan. Samahan niyo po ako sa Isyung Pambayan. Ngayon pong araw po ng Sunday, November 2, 2025. At dahil po ngayon ay All Souls Day, meron po tayong bisita. Suki natin ito eh. Pag-uusapan natin ano ba yung mga talagang nakaugalian, mga pinaniniwalaan, at syempre yung paggunita pa rin sa ating mga namayapang mahal sa buhay pag sumasapit naman ang November 2. Kasi ang sabi ho nung iba, abay dapat November 2 kasi All Souls Day eh. Pero nakaugalian na po at tradisyon dito po sa Pilipinas na November 1 nagtutungo ang karamihan po sa atin sa mga sementeryo. Mamaya balikan natin ang November 2 naman. Ano ba ang mga paniniwala ng ating mga kababayan kapag sumasapit ang All Souls Day? Makasama ho natin ang ating suki, si Nick Nangit, sa pagpapatuloy ng Isyung Pambayan. Oras sa buong Pilipinas, alas 8:39 ng umaga. Oras sa buong Pilipinas, alas 8:42 ng umaga. Ako po si Milky Rigonan. Samahan niyo po sa Isyung Pambayan. Ito na, ito maraming mga interesado pag ito yung mga topic kapag mag-uundas o kapag undas na. Siyempre, kapag mga ganito pong topic, eh, matik na yan. <laughs> Guest natin si Nick Nangit. Nick, magandang umaga.
Magandang umaga, Milky. Akin, kinagagalak kong nandito sa Isyung Pambayan.
Oo. Ikaw ay aming regular na guest. Kung hindi man sa Isyung Pambayan, eh sa ilang mga programa ng Sunday ng umaga dito sa DZRH.
Yes.
Nick, ngayon po ay All Souls Day.
Yes.
Pero sabi ko nga kanina, nakaugalian natin na pumunta sa mga sementeryo ng November 1. Pero ang talaga ay All Souls Day ay November 2.
Yes.
Ano ba ang mga nakaugalian, pinaniniwalaan nating mga Pilipino pag November 2?
Mm.
Even one.
Even one, ano? Pero sa totoo lang kasi, yung November 2 na ginagawang All Souls Day is just a Catholic concept. Okay? Kasi sa totoo lang, ang pinagmulan naman nito ay yung tinatawag na Samhain, which is a pagan practice, hindi pa ipinapanganak si Kristo. Okay. Ngayon, ano yung mga nakaugalian natin? Unang-una na ang pagbisita sa mga yumao, sa puntod ng mga yumao natin. O kaya kung hindi ka man makabisita, halimbawa yung mga OFWs na nanonood sa atin, nasa ibang bansa sila, maaring nagtitirik na lang sila ng kandila sa kanilang mga tahanan. So again, yung pagtitirik ng kandila, isa rin sa mga nakaugalian. Yung iba naman, nag-aalay ng atang. Okay? So meron din ganon.
Ganyan yung mami ko noon, naglalagay ng pagkain.
Yes.
Kinaumagahan, ang problema, puro langgam na.
Oo. Puro langgam.
<laughs> Puro langgam na yung inatang.
<laughs> Oo. Tama.
<laughs>
Isa pa yung pagdadala ng mga bulaklak. Isa rin yan sa mga paraan ng paggunita sa mga yumao. Pagtirik ng kandila, pagdala ng bulaklak, o kaya yung atang, mga pagkain. Okay, so yan ang kadalasan ng mga nakaugalian ng mga Pilipino.
At ilan sa atin, natuto na rin, Nick, dahil sa pag-usad ng maraming panahon, marami sa atin, iwas na sa traffic.
Mm. Mm.
Sige, November 2 na lang. O kaya naman, October 31 na lang.
Oo. <laughs> Yes.
O kaya naman, a week before ng Undas, paggunita ay pumupunta na sila.
Oo. Mm. Tama.
Oo.
Mm.
Ngayon, Nick, marami ang mga maraming interesado dito sa mga tanong.
Mm.
Di ba pag ganitong panahon, nafe-feature sa mga program sa radyo, telebisyon, makita mo sa social media, yung mga kaluluwa na mga namayapa na mahal natin sa buhay.
Mm. Oo. Mm. Oo. Mm. Mm.
May mga ilan na ritual na tinatawag nila yung soul o kaya ay kaluluwa.
Oo. Mm. Mm.
Totoo ba ito, Nick?
Ah, yes. Yung sinasabi nating pagtatawag o yung tawag sa Ingles ay seance, 'di ba?
Mhm.
Yung nakaikot sila sa mesa, nakahawak yung kamay o kaya yung kamay nila nasa mesa yan.
Mhm. Parang sa eksena sa pelikula.
Yes, parang gano'n. Tapos biglang magtatawag sila o magparamdam ka, tapos biglang may magpaparamdam, 'di ba?
Mhm.
Yes, nagaganap 'yan. Sa totoo lang, nagsimula 'yan noong late 1800s. So, early 1900, pero late niya, mga 18 something, okay? 18th century.
Mhm.
Okay, nung nagsimula 'yan. At yan kasi ay isang naging practice noon dahil nga sa pananaw nila sa Europa kasi nagsimula, na kapag sila ay nagtawag ng mga kaluluwa, may nagpaparamdam daw. Okay.
Mhm.
Yun nga lang, Nagkahalo na yung totoo o legit at saka yung hindi totoo.
Mhm.
Naghalo na. May mga iba kasi na nanamantala na kunwari may nagpaparamdam pero yung pala may nakatago o kaya <laughs> minsan may papaikutin sila o yung bang oo, sila-sila lang pala.
Hmm. Okey, mismong sila lang? Oo.
Eh, tapos naniningil sila ng pera sa mga, alam mo kasi nung panahon na yon, ang daming giyera na nagaganap sa Europa. Eh, syempre yung mga namatayan, nangungulila.
Mhm. Mhm.
Hinahanap nila baka pwedeng o baka sakaling pwedeng kausapin ang mga mahal nila sa buhay. Yun ang sinamantala ngayon ng mga enterprising, yung mga negosyante.
Mhm. Oo.
Pero meron din naman na sumulpot na totoo talaga at yan ay naisulat na ni Allan Kardec. In fact, may pelikula siya na mapapanood ninyo.
Mhm.
Ang pangalan, I think Kardec yata ang pangalan, Kardek.
Mhm. Mhm.
Kasi totoo yung mga nailahad niya roon, nakikipag-ugnayan talaga yung mga psychics sa mga yumao.
Mm. Yung pakikipag-ugnayan nila, Nick, ibig sabihin, eh, yung iba sinasaniban, 'di ba?
Mm. Yes.
Nag-iiba yung boses o kaya naman hinihimatay, pero parang ibang ibang kaluluwa siya o ibang tao 'pag kinakausap siya.
Tama. Mm. Tama, tama. Oo. Tama. Mm. Yes.
Totoo ba 'to? Pero kasi ang concern ko dito, yun bang gusto mong kaluluwang kausapin, siya ba?
Mm. Ayun. Alam mo, ang ganda ng tanong mo, Milky, ano?
Kasi 'di ba puwedeng iba, eh, na nagpapanggap lang na yun.
Mm. Yes. Yes. Totoo yan, totoo yan.
Mm.
Kaya nga pwedeng iba. Kaya nga ang ginagawa ng ibang mga nagpapanggap, nagre-research muna.
Mhm.
Hinahanap nila, kinakausap nila yung pamilya, and then yun ang uulitin lang nila. Kaya tuloy, nauuto, may mga naloloko sila.
Mhm.
Pero yung mga legit noon, wala silang alam. Sila na mismo nagsasalita. Doon nagugulat yung mga pamilya at doon nga napapatunayan na totoo. Ngayon, talagang delikado rin ito, kagaya ng tinanong mo nga kanina, kasi posible kasing actually, pagka nagkikipag-ugnayan ka, nagbubukas ka ng lagusan o portal.
Mhm. Mhm.
At yan ang paraan or daanan na pwedeng pumasok ang mga negatibong entities.
Mhm.
Kaya pwedeng yes, mga nagpapanggap na espiritu, kaluluwa, o baka demonyo pa nga.
Yung mga nagpapanggap. Mhm.
Kaya hindi mo masasabi sa simula pero later on malalaman mo na hindi pala totoo yon na mga negatibong espiritu na yon.
Mhm. Kasi ang iba, may mga nasasabi sila dahil meron na silang narinig na impormasyon, eh, 'di ba?
Mm. Yes. Oo.
O kaya kilala nila yung mga individual.
Tama. Mm.
Pero kaya 'pag, halimbawa nagpa-konsulta ka dun sa mga taong ito, yung sasaniban umano, eh, parang wala ka namang narinig na bago.
Mm. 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 Tama.
Yun din, yun din.
<laughs> Tama. Correct.
Yung pagkakaalam din ng pamilya na impormasyon.
Oo.
Ibig sabihin, yung impormasyon kasi galing din at nakuha lamang nung sinasaniban.
Tama. Mm. Mm. Yes, para silang mga loro lang, inuulit lang.
Oo. <laughs> Inulit na.
Oo, yung alam na nila. <laughs>
Oo.
Oh, pero ikaw ba, Nick, matagal ka na sa ganitong propesyon, naniniwala ka ba talaga na may ganito?
Oo. Mm. Oo. Meron. Alam mo, ang kaibahan namin sa mga espiritista, kasi maraming nagpapanggap na sila daw ay spirit questers.
Mm.
Hindi sila spirit questers. Iilan lang kami. Okay.
Mhm.
Kami, hindi kami nagtatanong sa pamilya ng background. Wala kaming background check na ginagawa.
Mhm.
Sinasabi namin, huwag kayo magsalita, kami lang ang magsasalita.
Mhm.
So, nag-scanning kami. Pag sinabi mong scanning, iniikot namin ang bahay o kaya ang gusali o yung lugar mismo.
Mhm.
At kung ano yung impresyon o mga nakikita namin, saka namin inilalahad doon sa may-ari ng bahay o yung tumawag sa amin. Doon sila nagugulat kasi wala silang ikinikwento and yet sinasabi, alam namin.
Alam ninyo. Mhm.
Mm-mm.
Ibig sabihin eh, hindi nyo kilala totally itong pamilyang ito o yung taong ito at nung naglahad kayo ng mga impormasyon, tama yung mga gusto nilang malaman.
Totally. Tama. Mm-mm. Yes. Tama. At saka malalaman mo rin yan eh, kasi kapag nag-seance, yung circle ang tawag namin doon, may mga binubulgar kami na hindi akalain ng pamilya na alam namin. Mga sikreto, minsan sinasabi namin yon.
Mhm. Mhm. Oo, na nagugulat sila na meron palang gano'n na sekreto yung namatay, ano?
Mm-mm. Oo. Yes, yes.
Oo. Papaano natin malalaman? Halimbawa, Nick, kasi marami pa rin ngayon na ganyan eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Halimbawa, para bigyan natin ng uso ngayon ng fake news eh, di ba?
Mm-mm. <laughs> Yes, yes.
<laughs> Fake news.
<laughs> Totoo.
Ayan, para mabigyan natin ng babala yung ilan natin mga kababayan na pag sinabi kasi nung nagpapanggap na spirit questor, sinusunod minsan eh, di ba?
Oo. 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 Mm. Mm. Oo. Okay.
Ano mga babala natin, Nick?
Oo. Siguro ang cardinal rule natin kapag yan ay pinopromote ng mga <laughs> networks, ay peke yan.
Parang kilala ko yan ah.
Oo, <laughs> marami tayong kilalang ganyan.
<laughs>
At saka pansinin mo rin, pangalawa, kapag yan ang itsura dati iba, tas ngayon biglang gumanda o nagpatangos ng ilong, nagkaroon ng panga, peke rin yan. Yung mga <laughs> ganyan.
Kumita na.
Kumita na kasi, showcase pangkabuhayan.
<laughs> Oo.
Kaya nagbago na mga itsura nila. Pangatlo, malalaman mo kasi kapag wala silang, walang layunin. Kasi kami may layunin, pinatatawid namin sa liwanag palagi.
Mhm.
Hindi kami yung makikiramdam lang, tapos-tapos na, hindi ganon.
Mm.
Kailangan may resolusyon. So malaki ang kaibahan. At saka, pang-apat, dapat, wala kayong sasabihin sa kanya or sa kanila, hayaan nyo sila magsalita.
Magsalita.
Pagka wala sila masabi, ay peke na yan. Mm-mm.
Oo. O kaya yung nabalitaan nila ay inuulit lang, peke rin ho yun.
Tama. Peke yun, oo.
Oo. Kasi ako Nick talaga, nirerespeto ko yung mga ganito pero hindi ako naniniwala.
Tama yun. <laughs> Mm-mm. Mm-mm. Oo, ingat tayo, ingat. Kasi marami, lalo na ngayon kasi sa social media, di ba? Binabayaran na kasi yung views at saka engagement, kaya naglipa na sila.
Mhm. Oo.
Mm-mm.
Kaya marami ang nauuso rin. Kaya ayun, ang sabi nga ni Nick ay mag-ingat ho tayo, marami din ang nagpapanggap.
Mm-mm. Mm-mm.
At saka ako naniniwala sa kutob lang eh.
Tama. Ay, oo.
Ako na, Pag nakutuban ako na hindi totoo, hindi ko sa sinasabi hindi ako naniniwala.
Mm.
So nirerespeto ko na lang.
Mm.
Pero deep inside, hindi ako naniniwala.
Tama. Oo. Tama yan. Kapag nakutuban ka sa una, yung first impression mo, malamang tama ka.
Oo. Mm. Oo.
Mm.
Naku, marami pa ho tayong itatanong kay Nick Nangit. I'm sure marami ho kayo mga gustong malaman din at mapakinggan, lalo na kapag ganito pong panahon na ginugunita ho natin ang undas.
Mm. Yes.
Ilan ho muna ang mga paalala? Napakabilis naman ang oras. Ang dami pang gustong magtanong kay Nick. Pero doon ho sa mga mabibitin, ayan, makinig ho kay Wina mamayang alas 10 ng umaga. May part 2. Ang guest na rin ay si Nick Nangit. Ayan na, inabisuhan ko na kayo. Kasi baka sinabi, naku Milky, hindi mo natanong yung gusto namin. Pero ito, gusto kong malaman, matampuhin ba yung mga kaluluwang mahal natin sa buhay, Nick? Kasi yung iba, hindi nyo na kami dinadalaw kahit na every year lang ah.
Mm. Mm.
Hindi nyo kami sisindihan ng kandila, nilalagyan ng bulaklak sa aming puntod.
Mm. Mm. Mm.
May ganun bang concept ang mga espiritu?
Mm. Oo. Alam mo, napakaganda ng tanong mo, Milky, ano? Kasi syempre iniisip natin pag hindi natin nadalaw, lalo na kung nasa ibang bansa ka, ibang lugar, baka magtampo.
Mm. Oo. Parang konsensya ka rin eh, no? Parang hindi ka nakakapunta.
Parang konsensya. Pero yan lang yung pakiramdam ng mga buhay. Pag tayo ay namatay, wala na yung ganon.
Mhm.
Naaalala mo lang na meron kang naging pakiramdam na namimiss mo ang isang tao, pero putol na ang ugnayan natin sa pisikal na mundo. Kumbaga, detached ang tawag doon. Para ka na lang doktor na alam mong may sakit ang isang tao pero hindi mo nararamdaman na kasi putol na. So hindi nagtatampo ang mga kaluluwa. Alam nila na malungkot ka, pero kapag nakatingin sila, parang wala silang ekspresyon sa mukha nila.
Mhm.
May mga pelikula tayo na napanood na ganyan, di ba?
Mhm.
Mga nakatitig lang sila.
Oo.
At maski tayo, pagka tayo nakakita ng kaluluwa, walang ekspresyon.
Walang expression. O, parang hindi sila nanakot eh.
Nakatingin lang sila. Hindi sila nananakot. Hindi sila kagaya ng pakita sa mga pelikula, biglang gaganon ka.
Oo. <chuckles> Oo.
Hindi ganun sila.
Mm.
Nakatingin lang. Alam nila yung mga emosyon, pero hindi sila nakaka-relate na. Kasi nga hiwalay na sila sa physical na mundo.
Mm.
Kaya huwag kayong mag-alala.
Huwag kayong mag-alala.
Oo.
Pinaka the best para sa akin, ano, kasi ako'y guilty dahil sa trabaho natin, hindi ako nakakapunta ng regular.
Mm. Mm. Oo. Mm. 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 Mm.
Lalo na kapag every November 1 and 2, talagang namimiss ko yan.
Mm. Mm.
Dasal talaga.
Ah, dasal, tama.
Oo, dasal.
Yan, yes, dasal lang.
Araw-araw kasama sila sa panalangin.
Oh, yes. Yes. At yung dasal, hindi ka kailangan pumunta sa simbahan or mosque or templo.
Mm. Mm.
Maski sa upuan mo lang, mag-pray ka lang kung anong klaseng dasal na gusto mo, mag-isa ka lang, ilang minutes lang, Okay yun, nararamdaman nila yan. Alam nila yon.
Totoo ba na yung mga mahal natin sa buhay, sabi mo nga naka-detach na sila physically sa atin, pero meron ba silang mga times na binabantayan pa rin tayo, lalo na sa panahon na ang dami nating problema?
Detached. Yes. Oh, yes. Yes, tama yan. Alam mo, ibang dimension sila, hindi lugar, state of mind, isang estado yon na pag sila ay nakatawid na sa liwanag, nasa mas magandang kalagayan sila na matulungan tayo. At sinusubaybayan nila tayo, alam nila yan. Kaya nga di ba may mga pagkakataon na tayo may problemang mabigat, biglang nakakagulat bakit may tumutulong sa'yo. Kasi gumagawa sila ng paraan in another way kung paano ka matutulungan nang hindi mo namamalayan na tinutulungan ka pala.
Hindi mo namamalayan, pero may mga instances. Ito, example para sa sarili ko, no? Hindi, tinulungan ako, hindi ko alam kung ano, kung paano. Pero may mga araw na maaalala mo.
Yan.
Oo, maalala mo yung mga namatay sa buhay. Halimbawa, yung mga magulang, lalong-lalo na.
Yes. Correct. Yeah. At saka hindi lang yan ha, may mga indikasyon, may mga senyales galing sa sansinukob, kaya alam mong nandyan sila. Halimbawa, bigla na lang may paru-paro ka makikita. O kaya minsan, napatingin ka lang sa maraming tao, biglang parang nakita mo yung magulang mo, pero wala naman doon.
Yun.
Yun ang mga indikasyon na nagpaparamdam sila in another way na hindi ka matatakot. Pero maaalala mo, tapos mapapangiti ka na lang, o medyo, yun naman yung pakiramdam mo, parang mamimiss mo lang sila kasi yun na yung sagot nila na nandito lang kami.
O kaya bigla kang merong maaalala o meron kang makikitang something, bigla mo, paborito ng mami ko yun ah.
Yes. Yes. Tama. O kaya minsan nagbukas ka lang ng dyaryo, biglang may nakita ka na paborito niya.
Ah, di ba?
Halimbawa, jigsaw puzzle. O kaya may cartoons, ganyan.
Oo.
O kaya minsan yung panaginip. Oo, nagpaparamdam din sila sa panaginip. Gano'n.
So, ngayon pong panahon po ng undas, ang pinakamahalaga, sabi nga ho namin ni Nick, ay kahit hindi po kayo makapunta sa kanilang puntod, hindi makapag-alay ng bulaklak, ay pinaka the best ay panalangin.
Mm. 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 Tama yun. Mm.
Nick, I'm sure maraming bitin, pero mamayang 10 o'clock, makinig po kayo kay Wina.
Mm. Mm. Yes. <chuckles>
Guest pa rin nila si Nick Nangit sa kanilang programa naman.
Tama.
Ang paalala natin ngayong panahon ng undas at ngayon All Souls Day. Nasa inyo pagkakataon, Nick Nangit.
Mm. Yes. Okay. So, yung iba na hindi naka tune in kanina kaagad, eh mamaya ng 10 o'clock, nandito rin ako sa programa naman ni Wina. At yung gusto ninyo, pwede kayo mag check sa aking social media pages, Nickstradamus. O kaya kung mag-i-email man kayo, ariel1996mermaid@gmail.com. Pero lahat yan nasa SOCMED ko. Makikita niyo yan.
Oo. O, tignan niyo po sa SOCMED kasi marami nagtatanong, Milky, saan ba siya? Kasi lagi nilang napapakinggan dito, nag-guest si Nick.
Mm. Oo. <laughs>
So, siya po ay aktibo sa kanya mga social media platforms.
Yes. Thank you.
Maraming salamat, Nick. Sa uulitin, siguro sa bago magbagong taon, <laughs> ano ang mga Inaasahan naman for year 2026.
Maraming salamat din. Sa uulitin. Yes. Oo. Anytime. Yes. Basta sa Isyung Pambayan ng DZRH.
Aba, laging available si Nick Nangit.
<laughs> Yes. Salamat.
Salamat, Nick. Magandang umaga.
Salamat. Magandang umaga sa inyo.
O yun sa mga bitin ha, mamaya 10 o'clock kasama ni Nang Wina at ni Josa.